No, babasa, babasa po tayo sa Roma chapter ten verse three. Sapagkat sa hindi nila pagkaalam ng katwira, katwiran ng Diyos at sa pagsusumakit na mait, maitayo ang sariling kanila, ay hindi sila napapasakop sa katwiran ng Diyos. Gusto nilang maitayo ang sarili nila. Ayaw nila magpasakop ng katwi- sa katwiran ng Diyos. Gusto nila yung sarili nila itanyag, maitayo ang sarili nila pangangatwiran. Kaya, for being ignorant of the righteousness of God, or, diba? Hindi nila pagkaalam, mangmang talaga sila sa katwiran ng Diyos. Kaya gusto nilang maitatag ang kanila. Anong ibig ko sabihin? Halimbawa, yung born again Christian, mali yun eh. Palpak yun. Ang born again, ibig sabihin, sa John chapter three verse seven, you must be born again. Ibig sabihin, action word, hindi siya official na pangalan. Hindi ako marunong sa, hindi ako gramatika, hindi naman ako marunong mag-English. Pero sa, sa pag-alam ko, yung you must be born again, action word, you must be born again, kailangan ka ipinanganak muli. Ibig sabihin sa madaling salita, bautismo. Dahil po sa Ephesians chapter two verse one, uh, Ephesians chapter two verse one, tayo po yung mga patay na kailangan bautismuhan. Mga patay po tayo dahil sa ating pagsalangsang at mga kasalanan. Kailangan mabautismuhan tayo, kailangan tayo maborn again para mahugasan ang ating kasalanan, katunayan na sulat sa mga Gawa twenty-two sixteen. No? Yun na nga yung sa ikad, pangalawang Korinto five seventeen na kung tayo na na kay Kristo, yung mga dating bagay wala na, kundi tayo'y new creation na, bagong nilalang na. Sa madaling salita, back to zero, nahugasan na tayo. Pero kung nabaptismo na tayo, na born again tayo, anong itatawag sa, te- sa atin, born again Christian? Mali po yun. Pag ma-born again ka na, ang itatawag sa atin, ayon ni Pedro, unang Pedro one four sixteen, sabi niya dito, ngunit kung ang isang tao ay magbata na gaya ng Kristiyano, ay huwag mahiya, kundi luwalhatiin ng Diyos sa pangalang ito, yung Kristiyano. Pag ma-born again ka, Kristiyano ang itatawag sa'yo, hindi born again Christian. Pag, pag na-born again ka na, automatically, Kristiyano ka.
Tanggalin mo na yung born again. Kristiyano ka. Kristiyano ang itatawag sa'yo, hindi born again Christian. Yun po ang ibig kong sabihin. Kasi ang Second Timothy chapter three verse sixteen, ang Biblia ho, for correction. Iko-correct, nagko-correct talaga ang Biblia. Ngayon, yung mga ibang relihiyon naman, gumagamit nga ng Biblia, binabasa, tapos isinaksak agad sa sarili. Bawal kumain ng baboy, parang Muslim, yung Sabadista. Nakabasa lang ng talata, sinaksak na agad sa sarili. Inilagay na agad sa kanilang paniniwala na bawal kumain ng baboy. Sa panahon po natin na mga Kristiyano, hindi bawal kumain ng baboy. Patunayan natin yan. Sabi ng Biblia sa Marcos, Kapitulo siyete hanggang eighteen nineteen, sabi niya, at sinabi niya sa kanila, kayo bagay naman ay kayo baga na may wala rin pag-iisip. Anong klaseng pag-iisip yan? Kung, kung gano'n ang mga aral ng mga Sabadista, hindi baga ninyo nalalaman, sabi ni Kristo sa mga apostoles, na anumang nasa sa labas na pumapasok sa tao, hindi nakakahawa sa kanya. Sa nineteen, sapagkat hindi pumapasok sa kanyang puso, kundi sa kanyang tiyan, at lumalabas sa dakong daanan ng dumi, sa salitang ito'y nililinis niya ang lahat ng pagkain. Confirm na hindi po bawal ang baboy sa panahong Kristiyano. Kung gusto ka bumalik sa panahon ni Moises, bawal ang baboy doon. So ngayon, hindi na, hindi na bawal sa panahong Kristiyano. Kay under na tayo sa kautusan ni Kristo. Kasi yung kautusan ni Moises sa mga gawa three thirty-nine, hindi ka na aariing ganap. Hindi na makapagligtas sa'yo. Hindi na yun ang kautusan ng ating susundin, kundi ang kautusan ni Kristo sa nasulat sa Galatia chapter six verse two. Diba? Ano pa? Tapos na tayo dyan. Marami pang mga kapalpakan ng Sabadista. Yung Baptist. Ba't ka ba tinawag na Baptist? Taga-baptismo ka ba? Sa pagkaalam ko, ang Baptist, tinawag na Baptist, si Juan the Baptist. Ka- kasi tinawag si Juan the Baptist na Baptist. Kasi siya ang taga-bautismo. Taga-bautismo kasi siya. Kaya yung salitang Baptist Church, sa pangalan pa lang, palpak na. Ang tamang pangalan, Church of God.